Ito, may dala. Huwag kang mali.
Ito.
Okay mga kayo, no, current location natin Santo Cristo sa may side ng Divisoria Mall. No? Sinusundan natin si Sir Rafi. Kasama natin ang mga taga DPS sa QRT team na nasa likod. Kasi checking lang mga lahat na lumalagpas sa linya na kulay dilaw. Eh, yun lang naman yung kukunin.
Pero may dala silang ano, kartinya, Kuya Dan. Sila dito eh.
Ito, approaching Divisoria Claro M. Recto, corner Santo Cristo na tayo, no, yung may Jollibee. Pero sa kabilang side yun, no? Ito na tayo sa kabilang side eh.
Hindi, hindi.
Ayan yung tumatawag. Ito, may dala. Huwag kang mali.
Ito.
Hindi. Ayan, may dala kami.
Dala kanina yan. Dali na yan.
Hindi sir, yung tinda namin nahuli. Hindi. Yung tinda namin sir nahuli, hinahanap namin. Doon sa Tabora.
Kaya sinusundan namin kung magano sir.
Oo.
Para ano, vendors din kami sir.
Hindi vendor kami, hinahanap yung tinda namin. Wala. Dami-dami na bukas ng Christmas. Hinahanap pa namin.
Kayo, payo.
Sir,
Tao rin natin.
Nasaan tao natin?
wala kami.
Tao natin, wala, nakakita rito.
Ano ba dala mo?
Wala, gunting yung pagbukas namin ng Christmas tree.
Yun yung tao natin na ano rito, wala.
Hindi, hinahanap ko nga yung truck.
Hinahanap namin yung kung pwede.
Kaya, wala, wala.
Hindi, hinahanap namin yung
Kasi yung gunting mo nandyan.
Wala, wala.
kinuha na.
Okay ba, mamaya matira kayo bigla rito. Hindi nyo alam, ha?
Hindi, sir. Hinahanap namin yung truck. Kasi nahuli sa amin Christmas tree.
May mga sibilyan tayo na baka bigla kayo tirahin.
Sino ba? Ano ba ginawa sa'yo? Ito? Ha?
Ganito po kasi nangyari, paikot-ikot po siya sa amin.
Oh. Oh.
May pinapakita po siya sa ano niya.
Pero nagtatanong po kami kung taga saan yung mga Christmas
Hindi ko rin naman po alam na ganito eh.
Eh, mas maganda na kaliyato tayo kaysa ano, di
tree nakakarga.
Oo, mahirap po eh.
ba?
Hindi, kaya nga kung meron, huliin ko na eh.
Oo nga eh. Hindi, pinunta na ni Kapitan.
Kilala Justin, oh. Kilala Justin.
Mga ano ba?
Namin to.
Sa akin pare, kung positive, kukunin na natin eh.
Diba? Hindi, pinunta ni Kapitan sa morgue. Huwag kasi kayong ano, dito,
Ay, ito na akala ko akin.
Kami nagtatrabaho lang kami rito, sa trabaho lang.
alam niyo may clearing eh, alam niyo may trabaho eh.
Kung di naman kayo obstruction, di naman namin na yan eh. Clearing to eh.
Kargado. Parang binabakuran ba?
Ay, hinahanap namin, sir.
Ha? May mask ka ba dyan? Magkasama nga yung dalawa eh. Baka naiwan dun. Mabilisan kasi. Okay mga kayon, current location natin, Santo Cristo, Divisoria, Santo Cristo, corner Claro M. Recto, malapit sa may Divisoria Mall, no? Ito, kinuha na itong bakal na sampayan ng mga chichirya kasi nakapatong o lagpas na dun sa required na dilaw na linya, no? So yun makikita nyo mga taga blue, mga taga DPS yan. Tapos yung mga may white, gaya nila sir, mga hawkers yan, no? So sila yung mga naka-assign talaga sa mga vendors.
Excuse me po. Ay, gunting mo pare, gunting oh.
Ilang oras na dito, sir?
Ano, mga ano lang, alas 3 na lang.
Ala, ha?
Alas 3.
Dito tayo, wala dito tatanggalin.
Lahat ng sobra sa dilaw lang.
Ah, sir.
Okay mga kayon, lakad tayo going Santo Cristo, going to Divisoria Mall. No, balik lang, balik lang. Hindi na tayo dumiretso sa Claro M.
Ano to?
Recto.
Anong street to?
Santo Cristo.
Ha?
Santo Cristo.
Santo Santo Cristo.
Santo Cristo. Okay mga kayon, nasundan natin itong mga tiga DPS sa QRT team natin. Kasama yung mga hawkers na yun. Yun. Yung mga nakakulay puti. Okay, binabaybay natin ang Santo Cristo going to Divisoria Mall.
Sabi sir, yung kabila, yung...
Atras na pala to. Kala ko kan. Naka-live ka, sir.
Hindi. Oh, ano lang to? Alas 3. Alas 3. Pero galing ko ng
Oh, galing ako sa Palok. Walang Palok.
Ay, galing ka sa kaliwa. Sa kaliwa. Eh, mga kayo, madami na nakakuha sa truck. Ay, yung blue tent. Laki nun.
Patiklop na, patiklop, patulong na sila kagawad. Tel, balik mo dyan, Tel. Balik mo dyan, eh, yan, balik mo dyan. Pausap na lang natin, oh. Pwede ba ang YouTube yan?
Okay, mga kayon, itong tent na to, kinuha na din. Oh. Kung di ako nagkakamali, 2x3 ang size nito. So, nasa <laughs> 2,000 ito. Actually, kakakanvas ko lang na ito eh. So, yan nakikita nyo, 2x3 yan. Tent. Dalawa lang kasi yun eh.
Tali na lang to, itali. Ganun.
Yan, 2x3 yan. No? Nasa 2,000 ang halaga niyan mga kayon. So, dalawang 2x3. So, kinuha na to ng ating mga tiga DPS sa QRT team. Kasama natin ang mga hawkers.
Clearing operation ng Manila.
Yan mga kayon, kasama pa rin yan sa kukunin ng ating mga tiga DPS sa QRT team. Kasama natin si Sir Rafi, mga tiga Engineering Department, Smart Police, no? Special, yung Smart, ito yung special police ng ating butihing Mayor IskoMoreno, no? So, dalawang 2x3 na tent yung kinuha, no? So, ang halaga niyan, 2,000 isa. So, nasa 4,000 din yan mga kayon, no? So, yan ang presyo sa Divisoria kung bibili ka, no? Pero pa yung presyo ng puhunan dyan, mga kayon. Okay, actually marami tayo rito, mga star-studded tayo rito. DPS, Hawkers, City Hall, Smart Police, Vendors, Vloggers, mga dito lahat, kumpletong-kumpleto mga kayon, no? Haji! Okay, kinalas na mga kayon ang 2x3 na tent. So 2,000 to. 2,000 ang halaga nito. Pagka bumili ka mga kayon, no? Pati pala yung bakal na yon. Yung bakal na yon, kinuha din ba? Hindi naman, tinabi lang. <laughs> Okay mga kayon, star-studded tayo padating sa mga vloggers, kompleto-kompleto. Ay! My God!
Ito, next scene, next scene.
Oh, sa mga tagahanga ni Haji the Flash, si Haji ang ating isa sa mga member ng DPS sa QRT team ngayon.
Binabati ko kayo lahat. At salamat.
Okay. Salamat. Ito si Haji. Bira-bira nagpapakita ng mukha yan mga kayon, pero napagbigyan natin.
Ngayon pala.
Syempre. Sipag yan, masipag yan. Ito mga kayon, Santo Cristo, binabaybay na natin yung Claro M recto.
Ayun na nga mga kayon, kumana na tayo sa Claro M. Recto going to Avenida, itong tinatahak natin. Pero malayo pa tayo kasi kakaligo lang natin. From Santo Cristo tayo. So ito na mga kayon.
Tao, tao! Tao! Tao, tao! Ito! Tao! Yan, pwede na yan, pwede na yan. Pwede na yan, pwede na yan.